Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Herman Du, isang OFW mula sa Davao City at kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Japan sa kumpanyang HEC Kogyo, isang pagawaan ng pyesa para sa mga bisikleta. Mahigit 3 taon na po kaming naninirahan dito ng aking pamilya. Sa kabila ng mga hamon at sakripisyo ng pagiging malayo sa Pilipinas, labis po ang aming pasasalamat sa Diyos sa lahat ng biyayang patuloy niyang ibinibigay. Ang buhay OFW ay hindi madali, may lungkot, pagod at pangungulila. Pero bawat araw ay may dalang pag-asa. Nakakatuwang makita ang bawat Pilipino dito sa Japan na patuloy lumalaban, nagsusumikap at nagtatagumpay. Kaya naman sa araw na ito, nais kong makiisa sa inyo sa pagbubunyi at pasasalamat. Ipagdiwang natin ang bawat tagumpay, maliit man o malaki. Patuloy tayong magtiwala sa Panginoon. Mabuhay tayong lahat na OFW dito sa Japan. Mabuhay ang Pilipino.